Ang bagong hukbong bayan ay may di magagaping diwa. Matibay ang pasyang gapiin ang kaaway at hindi kailanman susuko. Ano man ang mga kahirapan at kagipitan, patuloy silang lalaban. Libo-libong pulang mandirigma ang nag-aalay ng buhay alang-alang sa mamamayan. Ating iwagayway ang bandilang pula at sumulong sa landas na pinapula ng dugo. Magpakatatag, huwag matakot sa mga pakikibaka ay pawiin ang lahat ng hirap ng makamtan ang pambansang demokrasya.